Kapag puno ng pananampalataya ang puso mo, dadaloy ang biyaya ng Diyos sa bawat araw mo. Sabihin mo ito araw-araw, tatlong dasal ng tagumpay, tatlong hakbang ng himala. Unang dasal, sabihin mo ng may pananabik, ipinagpala ako, ipinagkakaloob sa akin ang lahat ng aking kailangan, at ginagabayan ako ng Diyos sa tamang landas. Panginoon, salamat dahil araw-araw, ramdam ko ang iyong paggabay. Pangalawa, dumaloy sa akin ang biyaya ng pera at oportunidad ng may kapayapaan at layuning mula kay Jesus. Lord, gamitin mo ako bilang daluyan ng pagpapala sa iba. At ang pangatlo, ipahayag mo, ang bawat hamon sa pera ay nagiging patotoo ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Panginoon, gawin mong himala ang aking mga pagsubok. Sabihin mo ito araw-araw at hayaan mong ang iyong pananampalataya ang magbukas ng pintuan ng biyaya at himala. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Kung pinagpala ka nito, i-share mo at mag-subscribe para sa iba pang mensahe ng pag-asa.